Hi guys, nandito kami ngayon sa simbahan at ito yung decorations. Hi!
Hi!
Hi guys! Ngayon ay araw ng aming pagsisimba at ngayon ay malamig na dito sa Kuwait. Kaya iba-iba kami ng style. Ako naka-jacket, sila naman yung malaking mga shawl yung gikulo po. Pero itong iba dito guys, naiinggit ako. Siguro ang kapal ng balat nila kasi hindi man lang naka-jacket, hindi rin naka-shawl. O, tingnan nyo naman, diba? At ako itong parang matandang babae, naka-jacket ng sobrang kapal at saka naka-high neck pa. At kailangan ko patakpan yung ulo ko kasi malamig talaga. Grabe guys, nilalamig pa rin ako kahit ganyan na yung suot ko. Yung iba normal na normal lang sa kanila. Itong kasama ko, wala man lang shawl, wala ding jacket, pero hindi daw siya nilalamig. Kasi guys, sa Pakistan, mas malamig pa dito sa Kuwait, kaya parang normal lang sa kanila ang ganitong lamig. Pero sa akin guys, grabe, nilalamig talaga ako. At ngayon guys, katatapos lang namin maghapunan kasi pagkatapos ng simba ay may libreng hapunan dito at dito na kami kumain. Parang get together na lahat. Pagkatapos namin kumain ay sinabi nitong kasama ko na mag-roaming around daw kami. At ayan, napa-video na din ako guys. Pero hindi pa sana talaga ako mag-video ngayon kasi hindi pa to tapos yung decorations. Next week guys, mas maganda pa tong decorations dito. Ipapakita ko ulit sa inyo guys kasi marami pang mga Christmas tree na ilalagay nila dito. Jesus is the reason for the season. Wow. Super wow. Here also very nice. Still not finished this decoration. Yun guys, diba sobrang ganda. Slowly. Hope. Oh, how you feel? This is your first Christmas here with us. You feel lonely?
Lonely. <laughs> Yeah, <laughs> I miss my family.
Yeah, lonely, no family.
Yeah, today I am also homesickness feel.
Ayan guys, first time niya dito mag-Christmas sa Kuwait kasi bagong dating siya na nurse dito kaya na homesickness siya. At habang naglakad kami papunta sa sasakyan ay nakita ni Madam itong magkakapatid na kaibigan niya. Magkaibigan na sila guys, simula maliit pa itong mga bata, mga 2 years old pa nung una na niya itong nakita, kaya ngayon nagkita sila ulit at ayan, sobrang saya nila. At ito yung Bible Society na sa loob ng simbahan guys. Dito ako binilhan ng mga amo ko ng Tagalog na Bible. Sobrang ganda dito guys kasi marami kang makikita sa loob. May mga souvenirs at saka yung mga Bible talaga. Iba-iba yung mga lingwahe available dyan. At ayan guys, ipapakita ko sa inyo itong mga magaganda kong mga amo. Char, ito si Madam, 'di ba? Sobrang ganda niya, sobrang bait pa. At siya guys, pamangkin ng amo kong lalaki at sobrang bait din yan. Isa din siyang nurse dito sa Kuwait. At yan, tingnan nyo yung alaga ko, sobrang ganda at lalo pa kapag mag-smile. At yung amo kong lalaki, syempre. At ayan lang guys, thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone.